Ito ang GMA Regional TV News.
Arestado ang isang sospek sa pagnanakaw sa ilang paaralan sa Panay Island. Huli-cam naman ang rambol ng mga kabataan sa harap ng Oton Public Plaza sa Iloilo City. Ang mainit na balita hatid ni John Sala ng GMA Regional TV.
Nagtatakbuhan ang mga kabataan na yan sa kalsada sa harap ng Oton Public Plaza sa Iloilo nitong Martes. Maya-maya nagliparan ng mga bato kahit pa may mga dumaraang sasakyan. Ayon sa Oton Police, nagrambol doon ang dalawang grupo.
Ang isa kuno ka minor, daw gintulok yung isa ka minor man to sa pihak. Then after that, naghabuyanay na bato, ginhaboy na sila bato, naghabuyanay na exchange sa sang bato. Amo to dayon.
Tatlo raw sa mga sangkot sa gulo, mga minor de edad. Napag-alaman ding mga estudyante sa magkaibang eskwelahan ang mga sangkot na kabataan. Isinailalim na sila sa counseling. Dadagdagan ng mga magrorondang pulis sa plaza. Makikipag-ugnayan din ang mga barangay sa mga eskwelahan. Nakunan sa CCTV ang lalaking yan sa loob ng Philippine Science High School Western Visayas Campus sa Iloilo City. Ayon sa pulisya, sumalisi pala siya sa loob ng eskwelahan matapos magpanggap na bisita.
While ara sila sa may gym or sa auditorium for their flag raising, took advantage ato sang persona nga suspect naton nga maglibot sa sulod sa faculty room, sa mga classroom nila kag pinanguha sa mga gamit. Sa inventory naton ang nagkadula is mga laptops, cellphone, kwarta nila sa cash fund kag sa ibang personal nga kwarta sa mga estudyante.
Sa follow-up operation ng pulisya, na-recover ang ilan sa mga ninakaw sa eskwelahan pero nakatakas ang sospek. Pero hindi lang pala ito ang eskwelahang pinagnakawan niya. Nitong Martes, tuluyang naaresto ang sospek sa Tibiao, Antique matapos niyang looban ang isang kolehiyo sa San Jose.
Ginsunod nila, gin-check nila sa terminal, ginlantaw sa CCTV kung ano ginsakyan niya nga bus. And didto man nakita nga hindi nakasakay si going to northbound. Nag-coordinate ang San Jose Police Station sa mga other municipal police stations didto. Didto na-intercept si sa banwa sa nga Tibiao, Antique.
Sinubukan ng Regional TV na kunan ng pahayag ang school officials ng Philippine Science High School Western Visayas Campus pero wala silang naibigay na pahayag. Sumalpok sa Center Island ang isang kotse matapos mabundol umano ng fuel tanker sa Talisay, Cebu. Ayon sa Talisay Traffic Management Office, nasa outer lane ang kotse habang nasa likurang bahagi nito ang fuel tanker na nasa middle lane naman. Bigla raw nagpalit ng linya ang kotse dahilan para mabundol ng tanker. Wala namang nasaktan sa insidente. Nagkaayos din ang mga sangkot sa disgrasya. John Sala ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Agaw pansin ang kalangitan sa ilang lugar sa Bicol Region. Nagkulay pula ang langit sa Daet Camarines noong Lunes. Nakuhanan yan bago pa ang bukang liwayway. Mula naman sa Virac hanggang sa Gigmoto, nagkulay pink naman ang kalangitan sa Catanduanes. Tanaw rin ang mga kulay na red, orange at violet kasabay ng paglubog ng araw. Ayon sa PAGASA, pwede yang mangyari kung marami ang particle sa himpapawid na naiilawan ng sikat ng araw sa bukang liwayway o takip silim.
Blackjacks, are you ready for the best? Dahil ito na ang latest, dumating na sa Pilipinas ang South Korean girl group na 2NE1. Sinalubong ng Filipino Blackjack sina Sandara Park, CL, Minzy at Park Bom sa pagdating nila sa Pilipinas kagabi. Nandito ang grupo para sa kanilang Welcome Back reunion concert ngayong weekend. Ilan sa mga sikat na kanta ng grupo ang I Am The Best, Fire at I Don't Care. Nagsalita na ang aktor na si Ken Chan tungkol sa kinahaharap niyang syndicated estafa case. Sa isang post, iginiit ni Ken na hindi siya nanloko ng tao. Hindi rin daw siya nanghingi ng pera, taliwas sa akusasyon sa kanya. Giit pa ng aktor, hindi niya tinatakbuhan ang kanyang kaso. Pinili raw niya munang manahimik ni Ken habang lumalaban siya sa legal na pamamaraan. Humihingi siya ng kaunting panahon at ilalabas niya raw ang anyay katotohanan. Kinwestiyon din ni Ken kung bakit syndicated estafa ang kaso gayong tungkol lang naman sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Noong nakaraang Biyernes, November 8, ang pangalawang beses na paghahain dapat ng arrest warrant sa aktor. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Ken ang nangumbinsi sa mga nagreklamo na mag-invest sa negosyo na may 10% interest kada buwan. Non-bailable ang kasong syndicated estafa at may parusang life imprisonment.
Magpapatupad ng panibagong guidelines ang MMDA sa pagto-tow at pag-i-impound ng mga sasakyan. Layon ng inaprubahang guidelines ng Metro Manila Council na mapabuti ang proseso ng towing ng mga sasakyang iligal na nakaparada, pati yung mga tumirik sa kalsada. Batay sa mga bagong panuntunan, hahatiin ang Metro Manila sa limang sektor. Yan ang North, South, East, West at Central. Kada sektor ay may isang towing service company na magseserbisyo na pipiliin sa pamamagitan ng bidding. Bukod dito, magkakaroon na rin ng option ang mga may-ari ng mga hahataking sasakyan kung saan ito dadalhin. Hindi na raw ito otomatikong dadalhin sa impounding area sa Marikina. Pwede raw itong idiretso sa kanilang bahay, gas station o kaya sa mga auto repair shop. Inaasahang mapatutupad ito sa susunod na taon ayon kay MMDA Chairman Romando Artes.
Natunton sa tulong ng Global Positioning System o GPS ang isang motorsiklong tinangay ng isang lalaki sa barangay Pasong Tamo sa Quezon City. Ang suspect sinabing tinangay ang motorsiklo para umano may maiyabang. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Nasa ilalim ng lamesa at nakadapa sa sahig ang 34 anyos na lalaking ito habang inaaresto siya ng pulisya sa barangay Pasong Tamo, Quezon City.
Hinuhuli kita ha, sa salang pagnanakaw ng motor.
Ang lalaki, suspect sa pagnanakaw ng motorsiklo sa barangay Greater Fairview nitong Martes ng gabi.
Yung suspect ay nakita yung motor ng biktima natin na naiwan nga yung susi. And since napansin ng suspect na yung biktima natin dito is lasing, nakainom, sinamantala niya.
Tinangka, pero nabigo raw mahabol ng biktima ang suspect na sinakyan ang ninakaw niyang motorsiklo para makatakas.
Nagamit natin yung nakakabit na GPS doon sa motor para matunto natin talaga kung nasaan yung suspect.
Naaresto kinabukasan ng suspect matapos siyang ituro ng kanyang mga kaibigan na kainuman niya noon. Ang unang paliwanag ng suspect,
Andun po yung susi. Kaysa makuha po nung iba, inano ko lang po, itinabi ko lang po yung motor.
pero kalaunan, sabi niya,
Inilayo ko yung motor na hindi po alam nung may-ari. Pumunta lang po ako dun sa tambayan na may ganun po ako. Para iyabang lang po. May motor akong ganun.
nahaharap sa reklamong paglabag sa anti-carnapping law ang suspect na ayon sa pulisya ay may record na rin dati ng kasong theft. Bea Pinlac nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update po tayo sa lagay ng panahon ngayong sabay na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Ofel at Bagyong Pepito. Kausapin na po natin si Miss Veronica Torres, ang weather specialist ng PAGASA. Magandang umaga at welcome po muli sa Balitanghali.
Magandang umaga din po, pati na rin po sa inyo, Ma'am Connie, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa Balitanghali.
Opo, nasaan na ho ba ang lokasyon ng dalawang bagyo sa loob po ng Philippine Area of Responsibility, ma'am?
Opo, so unahin natin itong si Ofel. Kanina alas 10 ng umaga ito ay nasa may layong 215 kilometers northwest ng Calayan, Cagayan. At ito ay max wind 110 kilometers per hour, gustiness up to 13 kilometers per hour. Ito namang si Pepito ay na kanina din 10 a.m. nasa layong 630 kilometers east ng Guiuan, Eastern Samar. Max wind 130 kilometers per hour, gustiness up to 160 kilometers per hour po.
Okay, kailan ho inaasahang magla-landfall itong Bagyong Pepito at sinasabi nga ho na baka maging super typhoon pa ito. Totoo ho ba itong nakikita natin na pattern ngayon?
So base nga po sa ating latest na analysis, posibleng maglandfall nga itong si Pepito kung hindi po around bukas ng gabi or late evening, maaari ng umaga ng Sunday po. At tama po kayo, base sa analysis, bago itong maglandfall, posible pa rin itong ma-reach niya nga yung super typhoon na category. So asahan nga natin malalakas na hangin, malalakas din na posible rin yung malalakas na mga pag-ulan sa areas na malapit po. Posible peak intensity bago ito maglandfall.
Para lang din ho magabayan yung ating mga tatamaang lugar, ano? Isa-isahin ho natin ano yung mga probinsyang tatamaan po ng Bagyong Pepito.
Opo, so possible nga itong si Pepitong dumaan ng Bicol Region. No? So ang Bicol Region, malapit din sa may Eastern Visayas area. Makita natin sa ating area of probability na pasok nga din tong Eastern Visayas sa area of probability. So not ruled out na kung magla-landfall man ito sa may Southern Luzon, pati na rin sa Eastern Visayas. At dahil nga kasama din sa area of probability or cone of probability itong Central Luzon, posible nga rin dyan na lumapit or maglandfall din yung bagyo. So possible papasok ito sa silangang bahagi ng Luzon or kung hindi man sa may Visayas, and then tuloy-tuloy yung magiging daan nito, posibleng dumaan din sa may Southern Luzon area, sa may not ruled out sa mga Mimaropa, then Calabarzon, and then possible lumabas din sa may around Central Luzon area po.
Opo, so Metro Manila, maaari rin ho tayo makaranas ng malalakas na pag-uulan kaya, ma'am?
Opo, inaasahan nga rin natin yung mga malalakas na mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Actually, naglabas din tayo ng weather advisory. May intense to torrential rains tayo or intense to torrential rains sa Metro Manila sa mga susunod na araw. Kaya lagi rin tayo mag-abang sa mga ilalabas na mga advisory din po ng PAGASA.
Pero yung pinaka malalakas po na hangin at ulan, sabi ho Sunday, ano, talaga hong kailangan paghandaan. Tama ho ba yon?
Tama po. So mararamdaman na natin malalakas na hangin by Sunday. Pero as early as dahil ngayon po, meron na tayo mga signal sa may silangang bahagi ng Southern Luzon at Eastern Visayas. So as early as now, kailangan na magsimula na nga, nagpe-prepare na yung mga kababayan natin dyan. And then kahit sabihin man natin na Sunday yung mga pinakamalalakas na hangin, may malalakas na hangin na rin tayo mararamdaman as early as tomorrow po. Magsisimula sa may silangang bahagi po ng Luzon. And then, opo.
Alright. Pero sa inyo hong analysis, gaano ba kabilis nagbabago po yung direksyon o lokasyon ng bagyo, no, mula po sa oras na inilalabas ito ng PAGASA?
Opo, so Depende po. So minsan nga kapag mabilis yung takbo ng bagyo, pwedeng sandali lang, posibleng magbago kasi hindi naman ganun talaga ang behavior ng bagyo.
Aha.
So kaya po kapag malapit na maglandfall, so kung medyo malayo pa yung bagyo sa ating landmass, every 6 hours naglalabas tayo ng bulletin. Pero kapag malapit na, kaya every 3 hours naglalabas tayo ng bulletin dahil posibleng magkaroon ng mga bagong update within that time span po.
Marami pong salamat, Miss Veronica Torres ng PAGASA.
Salamat po.
Kung magiging batas ang House Bill 11076 o Mindful Parking Act, bawal na po ang pag-okupa o pagreserba ng isang tao sa parking space para hindi makapag-park ang ibang sasakyan. Maaaring pagmultahin ng 2,000 pesos hanggang 10,000 pesos o kaya naman ay pagbawi sa lisensya ang lalabag. Ang sabi kaya dito ng mga netizens? Para po kay Erico Perdido, hindi na kailangang isabatas yan dahil common sense naman talaga dapat yan. Hindi raw dapat nirereserba ang parking space kung wala pa ang sasakyan. Sabi naman ni Leandro Tan, dapat may abiso rin ang mga admin ng parking lot sa mga customers ukol sa availability ng mga parking slots. Ayon naman kay Carlo Biol, makakatulong daw kung may batas para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at nagpapakita rin ito ng disiplina at respeto sa kapwa motorista. Samantala, maglalabas din po ng ordinansa ang Metro Manila Council na magbabawal at magpaparusa sa human parking reservation. O yun nga pong pagtayo sa parking space para ireserba ito tulad po ng viral video sa isang sementeryo noong All Saints Day. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, layo nilang maiwasan ang pamimisikal sa parking reservation na posible pang mauwi sa mas malaking gulo. Ihahabol daw ng MMC ang bagong ordinansa bago ang inaasahang holiday rush. Makikipag-ugnayan din ang mga otoridad sa mga mall at pribadong parking para ipatupad din ang no human parking reservation. Pinaghahandaan na rin ng mga residente sa ilang lugar sa Eastern Visayas ang pananalasa ng Bagyong Pepito. Mainit man ang panahon, nakaalerto na po ang mga otoridad at residente sa Basey. Inabisuhan na ang mga nasa coastal area roon sa posibleng storm surge, pati na rin po mga nakatira sa flood at landslide-prone areas. Handa na rin ang mga evacuation center at relief pack sa mga maapektuhan doon. Sa ngayon po ay payapa naman daw ang dagat sa Tacloban Port sa Leyte. Patuloy naman ang monitoring ng Office of Civil Defense ng Eastern Visayas.
Ito ang GMA Regional TV News.
Huli-cam ang pagbangga ng isang pampasaherong jeep sa isang motorsiklo sa Dasmariñas, Cavite. Sa kuha ng CCTV, papaliko sa Kadiwa intersection ng jeep nang sabayan ito ng isang motorsiklo. Doon na nabangga ng jeep ang motorsiklo. Bahagya pang nakaladkad ang motor. Agad nakatayo ang rider at inalalayan ng babaeng angkas niya na nadaganan ng motor ang binti. Dinala sa Traffic Investigation Office ang mga sangkot para kuhanan ng salaysay at mag-usap.
Bukod sa mga terminal, mahaba rin po ang pila sa isang hardware store sa Virac, Catanduanes. Pinipilahan kasi ito ng mga residente dahil sa pinamimigay na libreng plywood. Mayroon ding libreng pako at sealant na handog ang tindahan. Kaya kahit mahaba po ang pila, sinatsaga ito ng mga residente. Tulong daw ito ng tindahan bilang paghahanda sa pagdating ng Bagyong Pepito sa kanilang bayan. Samantala, eto na, Mare. 40 araw na lang, Pasko na.
Malapit na, eh mawawala ba naman ng kabi-kabilang paandar for the holiday season?
Gaya na lang po sa plaza sa Taal, Batangas, na bihis na bihis na for the Christmas na ha. Picture perfect ang mga light installation sa paligid. May mga hugis bulaklak at iba't ibang hayop pa.
Dito naman sa Quezon City, pinailawan na ang iconic giant Christmas tree sa Cubao. 75 feet ang taas niyan at pinakinang ng libo-libong dekorasyon. Extra special pa ang event hatid ng performances ni na Vice Ganda at SB19 member Josh Cullen.